Yan, dito tayo. Ayos tong iyong ano, sir, ah.
Lambot na nga ako, gawa ng inulan.
Lagi ulan.
Mga dulas na.
Ang ganda ng loop mo pala, eh, no? Ang laki.
<laughs> Wala kang ano, ibon. Nag... Maganda mag-abang, mala. <laughs> Kita.
Paano dito, sir? Dito na, ano?
Diyan, dito na dive.
Dive.
Bago nakapag, ano, dito ko kinukuha.
Ah, dyan muna, nakalak na.
Ilalak ko lang doon yung ano, para hindi ako, hindi na ako papasok sa, ano.
Ah, pinapapasok. Ba't na maraming loop na maliliit, sir?
Ah,
Alin to, mga breeder?
breeder ko yan. Ito rin, breeder ko rin yan, may nagsama-sama ko na.
Uh, alin, sir, yung ano dyan? Yung mga natapos na, ano?
Ito yung Ito yung pinakamatanda ko dito eh. Ito yung pang norte ko.
Ah, saan nakatapos yan?
Pangasinan. Ah, ano na ito? Ah, apat na beses na ng Pangasinan.
Apat na beses?
<laughs> Oo.
Uh, sa lima. <laughs> Anong pangalan niyan?
Si Goku ko ang tawag dito dito eh.
Goku, apat na beses Pangasinan to Roxas, ah, to San Mariano.
Ah. Oo. Apat na, laging ano to, ah, third overall sa U B.
Ah, sa, oo.
Bago, ito yung nag-champion sa, nag-second sa B P C din na dalawa lang sila nag-clock ng ano.
Ah, patingin daw ng, oo, yung dalawa lang nag-clock.
Yung tandaan mo kay, oo, yung buzzer beater lagi, six hundred ang speed.
Oo.
Nakadalawang beses na nag-buzzer beater to eh.
Kaya pala, no.
Nung, ano, nung,
Parang ina-jogging na lang.
nung nakaraang, ano, last ng norte ng B P H A,
Oo. Dalawang lap winner yan. Hindi rin.
na lap winner din. Pero ma- ano kasi ito eh, low speed lang siya. Kung sa mga ano ay matyagang nauwi.
Oo. Matyaga. Oo, no.
Pero four times ko na na hmm,
Pero halimaw, four times, Pangasinan. Puro north lahat nilaro niyan.
north lang ito.
Si Goku.
Uh, kaya matanda na. Ito twenty nineteen pa ito. Uh, nag-second overall din ito sa ano, noong twenty nineteen. Bago nung bumalik, third.
Si Goku. Ang ganda ng...
Dalawang, ilang beses na itong nakadalas ng sakbit.
Ah, na, nasugatan siya.
Dalawang beses ng tiro na uwi eh.
Uwi. Eh, pero galing race sa Sakbit.
Oo, galing rin.
Ang tibay.
Laguna.
Ang galing.
Laguna, eh, may kaanoan pa ako noon na ano, taga Socorro.
Sa Ibitan.
Hmm, dalawang bi. Tinalo niya ako sa sa South, nag nag-rematch kami sa ano.
Repanse.
Parehas hindi na umuwi kami ng Laguna, ito nag-uwi siya.
<laughs> Panalo.
Hindi siya nag-clock dahil gawa ng may ano, hindi ko niload ng Bulacan, niload ko ng Pampanga, cut off bago nung Tarlac, may siya may may isang libo ang ano, bago nung Pangasinan.
Sakbit. Sayang no. Hmm. one thousand pa? Lap.
Mahigit. Pa, habang nagalayo, naga, naga speed siya.
Naga, ano. Anong bloodline niyan, sir?
Ang bloodline nito ay kay ano, ah, kay ano, Jason Kauna na ano, pinalik ko nga ano, ang kaya lang ay ano, nag nawala na yung binili, binili, binili ko doon kay galing kay Jason Kaunan din yon.
Ay, ayan. Ah.
Pero hindi ako tunay na bumili. Yung bumili ay yung yung taga-Ruwas na may-ari ng butika na nagalaro dati.
Ah.
Yung ano niya.
Ayun daw yung lahi na yan.
Yun.
Si Goku.
Ang ano niya naman, ang kapares niya ay yung kay Pare Ariel na ano. Bago ito, ito ang nag-second overall ko nung ano, Nung South last, last year.
Ah, second overall yan.
Oo.
Y B.
Sa Y B nung last year.
Ah, anong pangalan yan? Ang daming tatak.
Ito yung huling ano niya, nag pangat, ah, panglima yata siya ngayong last ano, dahil nabutas nung ano eh.
Alin yung nakakabig mo ng marami ng mga sa linggo?
Ayun nandoon.
Ah, ano yan?
Bali, ano to, ibang bloodline ito.
Ah, kung, yan yung complete cracker mo? May butas.
Ito nung, nung nakaraang South.
Ah, complete.
Ito, complete class nito.
Ah, may pangalan na yan?
Si ano ito eh, si si Shara, eh, siya.
Sarah?
Basta, hindi, ng mga dragon ang ginapangalan ko dito eh, yung sa dragon ni Rika eh.
<laughs> Ah, uh, <laughs>
Kaya ito ay <laughs> hindi ko alam kung anong nilagay dun sa ano eh.
ah, meron niya certificate.
Oo. Yung tatak nito nung ano, sa South.
Hindi. South, South pa.
Puro South to.
Unti lang ng ibon mo, pero ang tibay, no? Selected na yan.
Nung nag-ano na kasi ako.
Nagbawas ka na talaga.
So, hindi, nung Mayo kasi hindi ako nag-breed gawa ng nag, oo, kami na pa.
Busy. Daming trabaho.
Ito yung nag-champion ko sa B P C nung Young Bird.
Ay, yung one hundred days challenge?
Uh, buhay pa siya.
Hindi mo na nilaro.
Nilalaro, nilalaro ko ngayon ito sa B P C sa U B.
Yan. Anong line yan? Yung pa din.
Hindi. Ang, ang line nito ay ano, Taiwan at
Diba? Nandiyan nanay tatay niyan?
yung ano din, yung kay Kaunan din, din ang nanay, hiwalay ko eh.
Ah. Yan yung first overall na one hundred days challenge.
Oo, yung buzzer beater din ito eh.
Oh, buzzer beater.
Dalawa lang din nag-track dito sa ano dahil ano siya?
Anong pangalan niyan? Ibon na yan?
Natare. Pinatare.
Lahat rin. Ah, <laughs> talaga sa dra sa ano, ah, mga dragon ni ano, ah, Mecha, Tereka.
Oo, yun ang ginapangalan ko eh.
Hmm.
Yung matanda na yun ang si ito.
Ano yan, cock or hen? Ang ganda ng mata.
Water. Uh, yung yung number. Ilalaro ko ngayon sa ano, ewan ko lang kung
Sa, nag-clock yan ng Bulacan? Ay, ano, Isla Verde, no? First lap. Alin yung humakot sa'yo nung ano?
ayun yung isa.
Hindi, aload mo lima mamaya yan.
Ah, ano eh. Pinabindisyonan na eh.
<laughs> Hindi mamaya na. Conditional.
Eh, ang, ang, pero dati, nag, ano na ito, may, Nag-lap winner din ako dati. Yung lap winner ko na yon, hindi ko lang yun ang ito yung kapatid, yung parang ate niya rin ang ang ano, nag-lap winner din dati.
Ah. Ayan yung magkano ginawa niyan kay Kikan?
Nasa
dose, no?
oh, parang twelve five, parang ganun.
Ah.
Bago isa ano, sa di dito sa kay inyo kay parang
M S B. Gandang ibon, no? Anong line yan? Yun pa rin kay Kaunan.
hindi, yung ano nga siya, oh.
May bulutong. Dalawang lap pa, no?
Salang na nga.
Ah, isang last lap na mamaya. Ang loading.
Ang line nito ay yung ano, yung P H A na blue bar, tsaka yung yung ibon na ito na
Ano yung hen?
oh, umikot-ikot na ito.
Ah, nagbaliling na.
Hindi, hindi siya baliling.
<laughs> Mindoro.
Inikot niya na ang buong Mindoro. Nailaro ko na ng San Jose, ng Bahay, ng Bicol,
Ah, yung ibon na yan.
ng itong ibon na ito.
Ah, anong ano niyan? Anong
Ang lahi niyan ay, ang guideline niyan ay ano, yung galing din kay, kay Sir Jason, ano, nung may binigay siya doon dati kay Paradilis na ano, na inbreed niya na ano, na ibon.
Oo.
Pero ano yon parang
Ibig ibig sabihin yan yung nanay at tatay nito?
oh, yan.
Ganda, no? Ang hilig mo sa blue bar, no? Mostly. Alin yun, yung, yung ano mo na yon, yung sabi mong inikot ng buong Mindoro.
Yan, yung ano na yan, naka ang sa S P P A pa dati, yung Manggang Bicol.
Oo. Oo. Naglaro, nilaro mo yan?
Oo. Na, bago na nagpa, nakapampanga rin yan, na dali na ng sakbit.
Sakbit.
Nag-uwi. Bago yung sa parting Bicol na yan, sa is, mga isang buwan o ragay, yon isang buwan siguro bago nakauwi.
Yung ragay. Mm. Pero matibay, no?
Nailaro, naikot na nga yan ng ano, uh, ito ang magulang yan. May anak na rin yan dati na nag-second overall ako sa Y B ng Norte.
Oo. I yung, yung dalawa na yun.
Kaya parang parehas nga, kaya yung ano ko parehas ng ito.
Ano yung hen?
Eh, hindi yung dati nag-second overall ko eh.
Oo. Ganda.
Ang ano niyan, ang ang lalaki ay H A.
Mm. Anong pangalan nito?
Hindi ko pa pinapangalan.
Wala pang pangalan. Good luck sa linggo.
<laughs> Ewan malaman.
Ano yan? Anong Cabanatuan na?
Ano nagawa.
Abang-abang lang.
Abang-abang lang. Yan, baka may stress yan. Balik na natin. At yan ay allowed pa. Ah, dasalan pa ni sir. Bawing-bawi na yan. Alin yung mga yan? Isa lang inalaro mo ngayon, sir?
Sa south. Oo, oh, ano yan?
Ah, sa north, sa north yan?
Sa north ko ay dalawa yan na nawala na yung isa sa ano.
Ah, dalawang inalaro mo na yan.
Nawala na. Na,
Ito, north na natin to eh, oh. Combine pa, oh.
na ano nga, na tawag din na kinakagat siguro, siguro ay uh, pero hindi naman yan.
Baliktad ang ring. Iba, ilan ang north mo dyan ngayon? Sa dalawa.
Kunti na lang. Yan o, babata. Nagkaroon kasi ng ano, nung, nung Mayo ay hindi ko na anuhan masyado ay
Sakit niyan? Hmm.
dahil focus ako sa negosyo eh.
Oo.
<laughs> Dahil halos kung Mayo ay dami trabaho.
Maraming trabaho. Ano sir, ilibangan mo lang to?
Oo.
Oo. Tol, pahiram.